Mr. Choi?
Sa wakas, dumating ka rin! Kanina pa kita hinihintay ah.
May ipapagawa ka ba?
Oo, may ipapagawa ko kaya pinapunta kita.
Ngayon na ba?
Hmm.
Ay, ang dami ko na ngang problema tapos dadagdag pa to.
Anong binubulong-bulong mo dyan?
Insensitive talaga.
Nagrereklamo ka, ano? Hoy! Sa akin mo sabihin.
Hindi yun reklamo.
Talaga? Okay, sumama ka sa akin. Doon tayo sa stockroom, bilis.
Stockroom?
Oo, may lilinisin tayo.
Pinapunta mo ako na maaga para maglinis?
Sumama ka na lang. Dami mo pang sinasabi.
Dapat ikaw nang gumawa nun. Gusto ko pang matulog eh.
Basta tingnan mo na lang. Surprise!
Ano to?
<laughs> Gusto ko mag-aral ka. Okay ba?
Mr. Choi.
Ang sabi mo, gusto mo mag-aral. Sige, simulan na natin agad. Kung gusto mo maging store manager, dapat high school graduate ka. Ano yan? Bakit? Sobrang touched ka ba? Ha? Ganito talaga ako ka-cool. Mahalaga rin sa akin ang mga pangarap at development ng mga tao na nagtatrabaho sa convenience store. Isipin mo na lang, paano ka kung di mo ako nakilala? Swerte mo dahil nakilala mo ako, ano? <laughs> Oh, Arian, bakit? May problema? Bakit ka? Oh, teka. Arian.
Sobrang thank you.
Okay.
Ah.
Arian, ang totoo kasi niyan, ang gusto kong gawin. Ako ang unang yayakap sa'yo. Pero bago ang lahat, noon pa man kasama na to sa pinaplano kong gawin, Arian.
<laughs>
Napakabata mo pa kasi. Pagbutihin mong pag-aaral at trabaho. Hmm? Maliwanag?
Yes, sir.
Galingan mo, ha?
<laughs> Nice! Tignan nga natin. May seat cushion pa ako. Grabe. Ah, wow! Ang cute! Nakakakilig talaga siya. <laughs>
Ah.
Wow. Ang galing ko talaga. Ayos yun. Tama to. Tinutulungan ng manager ang staff niya. <laughs> Teka, baka naman umiiyak siya dahil sa sobrang saya niya. Check ko nga.
Ay, ang cool talaga ng Mr. Choi. Kaya lalo ko siya nagugustuhan.